Kunti akong pera pre para pag nagdag sa ano sa C T scan, ibibigay ko kay ano, magkano, mahal ano, ha?
Ah, huwag na yan, pre. Huwag na lang beer. Huwag, huwag na lang beer, pre.
Hindi, para baka may magbigay din, para makadagdag din ba?
Oh, C T scan, pre.
Makadagdag din. Kahit papaano, kahit maliit.
O baka, baka kung may magbigay, pero kung wala magbigay, at least hindi tayo nangingi sa mga viewers.
At least maipin, maipon, oh. Ah, oh. Hindi, kung magbibigay ako.
Oh, hindi tayo nangingi.
Tapos kung may magbigay at dito po tayo ngayon sa bahay po ni kumpare ko, Ghost Expert ito. Siyempre, i-update natin ngayon at papakita po natin ngayon si Mark Rippey.
Hmm, ayan guys, uh, update kami ngayon sa kalagayan ni Mark, no? So yan, nakabandage si Mark.
Kung uh, ano po yung kalagayan niya ngayon.
Grabe, pre, oh, nakita natin, grabe, grabe yung karanasan niyang, ano, pre, oh, grabe yung mga damage niya, pre.
Sinsya ka na tol, di, uh, makapagsalita ba siya?
Makapagsalita yan, pero hindi masyadong malakas.
Ha? Pero at least na makakano siya.
Oh, andito yung kumpare ko, ito si Roman, si Roy.
Sinsya ka na tol ha, di ako nakat nakatulong sa'yo tol.
Ah, busy ka kasi, pre.
Uh, natulog ba to? Tulog to?
So, nandito talaga si
Mamaya, pre, gisingan
Oh, ayun ano.
pumunta talaga si Mark guys para makapag-update sa ating kaibigan.
natin yung mamaya, maya saglit. So, yun guys, nakikita nyo sa lahat na nagtanong kung ano nangyari kay Mark. Ito yung natamo niya. May sugat yan sa noo. Tsaka yung sa paa. Yung sa paa guys, oh.
Hmm.
Kudak ko yung amara ko.
Yan.
Naku eh. Wala ma, wala mo, wala mo bangag. May butas yung ano, noon niya.
Hindi naman.
Ah, ah, pero, uh, oo, kasi ano ko to eh, kaibigan ko din to.
Parang lapis lang, pre. So, nagpunta talaga yung kumpare ko dito sa bahay. Guys. Oo. So, malaking, isang malaking karangalan po na nandito yung kumpare ko.
Di, di man ako, di man ako nakatulong sa pag-rescue niya. Ang importante, uh, ligtas siya at ito, paparecover na.
At least, andito ka ngayon, pre. Oo. Oo. So, maraming salamat, pre, ha.
Welcome pa, welcome pa, ikaw pa.
Saka kay Roel. Oo. Walang iwanan, walang iwanan.
Basta ikaw. Oo, siyempre.
Walang iwanan tong samahan namin dito, yung grupo namin.
Oo.
Okay.
Siyempre naman. Oh.
Na?
Oh, ano, ano. Sige, kausapin mo nga pre.
Parang suot dito. No?
Sabi niya, yuk.
Kumain na ba to? Kumain na to?
Hindi pa, hindi pa. Pagkainin natin to ng ano. May tinapay dito, pre.
So,
Okay, kainin natin to.
kini wala na nabali yun yung kuan kil. Wala na naman sana.
Hindi naman siguro.
Sa madra, maroon gamay. Kamay rin.
Buti yan lang ano. Pero walang diferensya sa ano. Pinadoktor mo na, hindi pa.
Sa kamot ano yun, ano?
Galing na, galing na to.
Galing na.
Galing na to.
Okay.
Ilabas lang, ilabas lang namin kasi.
Dito sa ano, dito sa ano.
Ang kamot daw, kamot tanaw daw. Sige.
Baka masaktan, may pila yan.
Ngayon, may bandage naman. Oh, sa dibdib, oh.
Ano, gid sa kamot do.
Ay, oh, oh, oh.
Ah, nakakagidi ay.
Oh, yan guys, yung kalagayan ni Mark.
Nasiko ba?
So, medyo malubha, pre.
Oh.
Malubha talaga.
Luba, luba.
So, lintik lang, walang ganti. May ganti pa tayo, pre.
Oo.
May ganti pa tayo doon.
Oo, gaganti tayo siyempre.
Oh. May ganti tayo doon.
Lintik lang yung walang ganti nito.
Oo.
Grabe talaga yung mga ginawa kay Mark, guys.
Nak, nandito si Alpha, nak. Gising ka, gising ka.
Ay, wag, wag mo nang gisingin, pre.
Kaya, ay, gising ka dito.
Hindi yan.
Oh, nahihirapan yun, pre.
Dito lang. Medyo.
Hmm.
Dito sa alpha, oh.
Eh, huwag mo nang ano yun. Nahihirapan yun.
Ito talaga si Alpha kaibigan mo para ma-update ka.
Nahihirapan
Makita
Yan talaga.
yun.
ka yung kalagayan mo.
Yan, may dugo, pre. Sa ano, oh. Hindi naman malalim yung sugat niya.
Hmm. Hmm.
At saka yung kamay niya, medyo napilay ito, pre.
Hmm.
Hindi oh.
Oo.
Oh, dako lawang ni Mara ko.
May bandage pa nga, oh. Oo.
Lalim nga.
Bandang siko.
Butas, butas.
Oo.
Malalim mo siya. Sugat niya.
Sa tuhod yung damage niya, guys.
Kailan nga ito na-rescue, pre? Ilang araw na?
Kahapon, pre.
Ah, kahapon pa?
Kahapon, pre. Mm.
Oo nga pala, di ba?
Oo, kahapon, kahapon.
So, di ako kasi nakaabot eh.
O, kasi busy ka dun sa ano.
Doon ako sa ano, sa Digos o galing, pre.
Oo. Kaya,
So, at least ngayon, ang important, akong,
Ayan. Sa
nakapunta ka talaga.
ayun, nakahabol lang sana ako.
mga nag-abang
Mm. Kaya, pasalamat ako kay kumpare ko,
yung
Wala
Alpha
kalagayan ni
pala, okay lang, okay lang.
Gosh zero one, na nandito yung presensya niya sa
So nag-alala siya, no? Uh,
Basta ikaw.
bahay. Uh, nag-update talaga siya sa anak ko.
medyo malubha pa, pa rin po yung kalagayan niya.
Yan, nakikita nyo guys, sa lahat ng nag-alala kay Mark kung ano na nangyari.
Hmm.
Yan, nakikita nyo na.
Medyo may mga pasa pa siya, no?
Na ito yung,
Kaya yung sa ulo niya talaga yung malaki, oh.
Kawawa talaga.
ito yung na ano niya, natamo niya.
Kasi may dumudugo pa.
Ito yung natamo niya
Hmm.
Dumudugo pa yung sa ulo niya.
na mga pinsala.
Pero napa-C T scan na yung ano, ulo niya. Okay lang, okay lang.
Mm, mm. Pero ay, hindi natin C T scan, pre, kasi medyo may kalakihan ng bayad, pre.
Oo nga eh.
Alam mo naman, di ba? May kalakihan.
Mahirap na eh.
Oh, i-C T scan pa to pag may budget tayo.
Pero, pero pag may budget pre, pwede nating dalhin to siguro.
Pwede pag may, pag may budget, pre.
Isigurado natin pre. Pa-C T scan natin to.
Kaso wala eh.
Pero wala nang ibang sugat dito sa ano niya.
Wala na, wala na.
Yan, ito talaga yung
Oh, maano nga yung buhok niya oh.
Kailangan talaga guys, pa-C T scan to.
Matigas nga yung buhok niya.
Oo. Hindi, hindi pa kasi namin niligo yan.
Kaya nga, pinunasan nilang.
Oo.
Oh, wag muna, wag muna, baka ma-infection yung ano niya.
Oh, mainit na tubig. Mainit na tubig at saka yung dahon ng bayabas.
Yung sugat niya.
Yung ginawa namin. Yung C T scan, pre, wala pa tayong budget, pre.
Pero may gagalaw niya yung mga paa niya. Okay naman.
O, iwan kung magalaw ba yan?
Ay, wag, wag muna pre, baka masakit siguro. Kumain na ba to?
Ayan.
Hindi pa.
Ha?
Tawagin ko nga yung ano niya. Day, kaingin, pagkainan mo daw si Mark David.
Oo nga, pakainin mo nga para ano,
So yun.
So, sa lahat
kawawa kasi.
Yung mga isa sa mga nag-aalaga kay Mark dito.
ng nag-alala guys, nangusta kung ano ang kalagayan ni Mark. So ito niyan, makikita niyo na.
Hmm. Kumain na to? Nagkaon na ni? Wa pa. O sige, pakan na daw.
Ayun yung mga kaibigan.
Bukawa.
Ito yung ano.
Pero makanganga siya, makanganga siya.
Gamay.
Ah, eh, eh dandahan lang.
Kani lang ang
Hmm.
Maka, maka, ano yung
Kani ra mo
Sobrang ano, sobrang nag-alala ako,
yung mga
Ha?
naawa talaga ako sa anak ko.
Oo, siyempre.
May,
Pero kumakain siya sa'yo.
Kasama niya.
may mga viewers nga dyan na nagbas na parang, ha?
Pre, kumakain siya sa'yo.
Natural.
Natawa, nat natawa yung ano.
Peace yan. Okay yan.
Hindi, joke lang, joke lang.
Okay.
Pinapatawa ko lang kayo. Ayun, nat natatawa si ano, si Mark. Ah, at least natatawa.
Parang ano siya, ano ba yung
Uh,
Ah, parang nakilig.
kalagayan niya?
uh, nakilig.
Parang nakilig. Guilty.
Ha?
Guilty yan basta.
Kumakain nga. Kumakain siya.
Oo, kumakain.
Uh, kumakain.
Kaya
Pre, pre, ilagay mo tayo, hindi na tayo malungkot kasi at least okay na si Mark.
Binabasa ko na, pre, oh.
Ang gagawin natin ngayon,
Okay na, nandito sa bahay. Aliwin na to siya.
aliwin natin siya.
Oh, para ma-enjoy siya.
Uh, ano kaya ang feeling ng may nag-aalagang ganun, pre?
Eh, nako. Ako, ako, naranasan mo, naranasan mo yan dati, pre.
Ah, nasa palagay.
Parang, parang lumilitaw ka sa hangin.
Ah, ganun ba yun?
Parang nasa heaven ka.
Ah, ay, itan itanungin kaya natin si Mark. Tanungin mga bro, Roel.
Yan.
Kumakain na siya guys.
May syuta na nag-alaga.
Ah, kaya nga.
Pinatawag ko to sa bahay kanina. Sa bahay nila.
Ah.
Ginawa ko, kinuha ko.
Naiyak, ito yung naiyak talaga ng, ano, todo?
Kaya guys,
Oo, oo.
Naiyak?
naka
Mm.
Oo. So at least okay na yung ano.
Ito yun.
tuwa naman din sa
Huwag kang mag-alala, pag magaling na si Mark, kakain na naman yan.
Mm.
Ah, kakain. Kakain.
May apple, may apple dyan.
Ha? Ah, bigyan mo nga, Paul. Bigyan mo.
Apple?
Nabasa ko daw sa comments sa, sa iba na bakit pag kuha kay Mark hindi daw ako masaya. Alangan naman mag, mag, matuwa ako. Siyempre, lonely, lonely tayo.
Oh, siyempre malungkot ka.
Oh, ngayon, baka may magsasabi na baka may magbabash na bakit masaya. Di, at least, andito na.
Oo, oh, andito na. Masaya tayo na buhay yung anak ko.
Ah, si, si, uh, siyempre, ano. Pero nung kalagitnaan ng ano niya, nung dinarasan na, siyempre, malungkot.
Oh, siyempre, malungkot pre, anak.
Malungkot nga tayong lahat, di ba?
Oo.
Oh, yeah.
Ano ba yan?
Pero at least si Mark ngayon, masayang masaya siya ngayon. Pinapakain siya lagi.
Mm.
Ah. Huwag mong kainin lahat, Mark, ha?
Mm.
Oh, baka huwag mong kainin lahat.
Huwag mo lulukin.
Uh, ano, ano, ano? Huwag lunugin.
Oo.
Ah.
Nilulok.
Dahan-dahan lang. Kasi pag ma, pag ano ka na, naka-recover ka na talaga, magaling ka na. Wala na.
Mm. Yan, sa lahat ng nagtanong sa akin kanina, marami nagchat-chat sa akin kanina pre kung ano ang kalagayan ni Mark.
Kainin mo na lahat. Oo. Ah? Oo.
Sabi ko, magantay lang kayo sa, sa upload namin kasi
Ah, kasintahan lang isa rin.
Oo nga, ang dami nga kasi naghanap, pre.
iasahin namin yung kalagayan ni Mark. Oh.
Bakit daw di ako napunta sa kay Mark?
Mm.
Yun nga lang eh, paano ba di ako makaabot? Malayo kasi yung kapatagan eh.
Hindi naman tayo kapitbahay para maano ma-resolve lang agad.
Yun nga eh. Mm. So, akala ko hindi pa nakuha kaya nadating ako ngayon dito.
Oo. Yan.
Pero ang importante, pasalamat tayo sa Panginoon dahil ligtas siya.
Oo.
Kahit ganyan yung nangyari sa kanya, at least buhay.
Oh, yung pinsala niya, at least buhay.
Oh. Ganun talaga yung trabaho natin, pre.
Pre, buwis buhay pre, yung trabaho namin guys talaga is buwis, buwis buhay talaga.
Di, hindi, hindi natin alam yung panahon.
Oo. Buwis buhay talaga.
Kaya laging magdasal, mag-ingat. Siyempre.
Kaya yung mga viewers natin dyan na nagbabas, bas lang sila ng bas. Hindi nila alam yung sitwasyon natin.
Ah, bahala na sila. Bahala na sila.
Ha?
Totoo, totoo.
Sobrang napaka-delikado yung trabaho natin.
Yung
Totoo, totoo talaga.
Oo.
ayan,
Alam mo ang maganda nito, pre?
talaga
Oo.
May nag-aalaga, parang nurse.
Oo.
natin kaibigan.
Oo, so private nurse pre, dito sa bahay.
Private, private nurse yan?
Kaya uh, kami no, gumawa ng
Hindi ko yan pauwiin pag hindi mag gumaling yung anak.
Ah, oo, siyempre.
video na to para uh, makita din sa inyo kung ano kalagayan.
Hmm.
Hmm. Ayun, tulungan natin si ano kung pre, may kunti akong pera, pre, para pag nagdag sa ano sa C T scan, ibibigay ko kay ano, magkano, mahal, ha?
Ah, huwag na yan pre. Huwag na lang beer. Huwag, huwag lang beer pre.
Hindi, para baka may magbigay din, para makadagdag din ba?
C T scan pre.
Makadagdag din. Kahit papaano, kahit maliit, at least maipin, maipon, oh.
O baka, baka kung may magbigay, pero kung wala magbigay, at least hindi tayo nangingi sa mga viewers.
Ah, oh. Hindi, kung magbibigay ako, Tapos kung may magbigay, at least maipon, makadagdag man lang.
O, hindi tayo nangingi. Ah, maraming salamat, pre.
Para, um, no, well, at least nga, kahit ano, share, share, share lang tayo.
Offer mo yan, pre. Offer mo yan, pre. Maraming salamat. Maraming salamat. Oo, oh, sir lang tayo sa blessing.
Hmm. At tayong ibang ano dyan.
Hindi pa na C T scan to, pre. Kasi medyo may, may, may ano eh.
Kaya nga, dapat C T scan yan, pre, kasi ulo eh.
Oo. Baka, baka may internal ba?
Delikado yan. Ah, baka pag, baka, eh, wag, wag naman sana.
Huwag naman sana.
Baka pag, ano, makarecover, magtanong sa kanya.
Mm.
Oh, mag, baka, ma, ano na ba, nurse na ba talaga?
O, hindi na, hindi na makilala niya yung syuta niya. Oo.
Hmm.
Baka anong tawag doon na, na hindi na makakilala. Anong tawag doon?
Ano, ito,
Uh, amnesia.
Amnesia.
amnesia, oo.
Amnesia na.
Huwag naman.
Oo.
Huwag, huwag, huwag naman sana.
Tapos magtanong ba, kailan yung mansari natin?
Mhm.
Mm-hmm.
Ay!
Sisim.
Baka,
Ano, ano sabihin kaya
Huh?
baka magtanong na anong pangalan mo?
yun, no?
Ah?
Hindi niya makilala yung syuta niya.
Mm. Ayan.
Mm.
Ah, hindi, hindi, hindi mangyayari, mangyayari yan, pre.
Ay, ayaw.
Hindi, hindi, hindi. Hmm.
Change topic tayo, hindi tayo mag-topic natin.
Change topic na.
Ang topic natin.
Malakas kumain na si Mark.
Ha?
Naikwento niya sa akin dati.
Kumain na ba?
Lakas kumain, no?
Malakas, ha?
Kumain ng tinapay?
Kumain na. Tinapay.
Ng mga ano, ng mga tulad ng bibingka, ganun.
Kain ka na.
Yung mga street food.
Ah, bibi.
Yung,
Ah.
oy.
Hmm, natawa na.
Oh, ay, natawa siya.
Nag-smile siya, nag-smile siya.
Uh, at least nawala yung ano.
Parang, parang affected siya ba?
Affected talaga.
Affected talaga.
Naikwento niya sa akin, pre.
Na-relate, na-relate niya.
Na naikwento niya talaga sa akin dati.
Kaya natuwa ko na, na, na-smile na yung anak ko.
Uh, at least nag... Uh,
Naka-ngiti na siya.
May sinasabi siya.
um, ah?
And thanks God sa mga dasal ninyo, no?
Um, ano, anong sinasabi niya?
Maraming nag-update kasi na hindi nalagay ni Mark.
Itanong mo nga, itanong mo nga.
Anong sinasabi mo, kaibigan? Ano yung...
So, andito na.
Ay, ang magtanong ang nurse, ang magtanong.
Ang nasa nagtanong eh.
Oo, ang nurse ang magtanong, siyempre.
Nasa
Hmm. Dapat pre, may halik pre, kasi nurse nga yan, yo. <laughs> Di ba? Okay lang ba? Okay lang ba yan ganyan? Oo, kahit sa pisngi lang, pwede naman yan.
Gising niya.
Mm. Na, gagaling yan, gagaling yan. Talaga gagaling yan. Ikis mo nga, ma'am, sa, ano, sa pisngi, par, gagaling yan. Nako, patay tayo dyan.
Wow! Sana Raul.
Uh, sana Raul. <laughs> Ah, ah, oh, wag mo na.
Ay, ay, gumalaw.
Wag, baga mabinat ka.
Gumalaw na, dalian, dalian.
Oo nga. Mag, gagaling na yan.
Effective yung kiss din yung halik niya.
Effective yun. Oh. Mm, effective yun.
Pero saludo din ako sa shoot ng anak ko kasi napaka, anak ko na rin ito, napaka-supportive talaga, napakabait din.
Ah, oo. Oo, siyempre. Oo. Mm.
So, pasensya na po sa lahat ng nakagusto kay Mark dyan.
Kaya tayo, pre. Pre. Kaya tayo, pre.
Ah,
Ang ano ko, payo ko lang sa'yo, Ruel. Kaya tayo mag-ingat tayo kasi wala tayong nurse.
yun lang.
Commander meron, pero nurse, wala.
Commander.
Eh, takot pa naman tayo sa commander.
Ay, nako. Lagot tayo dyan.
Oh, takot ako, saludo talaga ako sa misis ko. Takot ako.
Kung, kaya nga, commander, commander, mamisis, pero nurse, wala tayo niyan.
Wala.
Kaya, di tayo pwedeng, ha?
Akala nila yung kalaban lang may commander. Akala nila kung yung kalaban lang may commander.
Sir,
Ah, hindi.
Tayo din.
swerte sila na, swerte si Mark na may, may nurse pa.
Tayo, siyempre. Oo, oo nga, may nurse, may doktor pa.
Pag, pero pag mag, mag-asawa na to sila, wala natin itong nurse ng anak ko.
Ah, wala na.
Commander na yun, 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 yung syuta niya.
Mag-hire, mag-hire ng nurse ulit.
Baka may magka, magkagusto pa nurse. Di, gawin nurse.
<laughs> Ah, gawin nurse. Hindi, joke lang. Biro lang. Biroan lang namin to. Pinapatawa lang namin si Mark.
Oo.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo, pinunasan pa.
Oo.
Oh.
Wow, napakaswerte talaga niya.
Oo, siyempre.
Maliban sa amin na mga magulang ni Mark, may nag-alaga.
Sa nangyari sa oo. Sa
Ah, oo, oo, syempre.
Na suotan ni Mark. So,
Hmm. Pero iba talaga pre pag yung nurse talaga yung nag-aalaga.
mm, ang tamis.
Ah, madali kang makarecover.
Oo, kasi
Pag, pag sabi, magtatanong yan si Mark, andyan ba si Papa?
mm, mm, mas matamis talaga yung ganitong sitwasyon nila.
Andyan si Mama? Wala. Hmm. Ah, oh, syempre.
Oo, yan o.
Parang ano yan pre, parang, pre, pare ko, parang seven times na asukal yan.
Maraming salamat dahil ha, na nalagaan mo yung ano.
Sobrang tamis yan.
Oo.
Ah. Pero balik tayo pre, dapat ma-C T scan talaga yan pre.
Oo, lagi pag may budget pre.
Ah, eh, para, uh,
Kasi delikado, nasa ulo eh. Oo, nasa ulo guys talaga. Pero wala pa tayong budget.
uh, sige lang.
So, hindi naman tayo nanghingi.
Ang, ah, at least nga, hindi, baka malay mo, baka may kusang may magbigay.
At least. Oo, hindi naman tayo katulad ng iba dyan na mag manghingi.
Ah, oo, oo. Oo naman, syempre.
Oo, hindi naman tayo katulad ng iba dyan na manghingi.
Ah. Malay mo, baka may kusang magbigay. Eh di tatanggapin.
Oo.
Salamat. At least, wala tayo, hindi tayo nanghingi.
At least nakita lang yung sitwasyon ng anak ko na ganito yung pinsala.
Uh, ah, ganyan, oh. Totoo.
Kasi marami nagchat sa akin kanina kung ano na daw. Sabi ko, magantay lang kayo sa update namin para makita niyo yung kalagayan ng anak ko.
Mm.
So ito na.
So, balita ko parang ang dami niyang pasa sa likod parang nakita ko. Pero wag din na natin siya bubuklatin kasi baka mabinat. Antayin na natin makarecover siya.
Ay, napakaraming dugo to pre.
Kaya nga, ang daming, ang daming ano yan tol, pasa nakita ko sa video na.
Napakarami. Mas grabing pinsala to kaysa sa akin yung dati.
Naiyak ako pre, naiyak ako nung nakita ko. Sabi ko, kaibigan ko to.
Ay, talaga, talaga.
Oh, kahapon yata ko yung video nakita.
Salamat pre, salamat pre. Kaya, kaya nga pumunta yung kumpare ko dito kasi ano ka, effective ka rin.
Kaya, um, di, mabait kasi ito si Mark. Ang daming natulungan ito. Ang daming natulungan ito.
Salamat pre na na-appreciate mo yung kalagayan ng, ng anak ko at saka sa amin dito.
Naamin ko yan. Ay, syempre naman. Oo naman. Kaya nga, andito ako ngayon, tapos boss, humingi din ako ng pasensya kahit uh, hindi tayo, hindi man ako nakatulong, at least yung suporta ko.
Salamat pre, salamat pre. Salamat pre, salamat.
Kaibigan at may
Totoo yan.
Oh, hindi kasi kami kapitbahay ni, ni My Idol New Alpha Go zero one pero nag-effort talaga siya na
anong
Oh, syempre, support local tayo.
pumunta dito sa bahay ko. Anim na oras to, nagbiyahe.
Oh, ano.
malayo yung sa kanila kasi.
Malayo.
Hmm.
Totoo yan guys, hindi kami
Actually, galing pa ako ng Jinson kaninang umaga. Anong oras ako nakarating? Alas singko.
mas, oh,
Oo.
Uh, eight hours yung duty, ha? Yung, yung duty, yung biyahe. Um.
marami akong kapitbahay na vlogger guys, pero bilib ako kay Alpha doon sa ibang kumpare ko kasi nag-effort talaga siya na maka-update dito sa anak ko.
Mm. Ah, syempre naman.
So thank you pre ha.
Oh. Di, so, ganito na lang siguro.
Thank you pre. Mabuhay tayo.
Basta pre, may may bigay man kahit konti pre.
Huwag lang pre, baka, baka magamit sa budget mo rin pre.
Pagpasi pagpasensya na, eh, okay lang. Ah, ang importante makatulong. Hindi, okay, okay lang.
Ha?
Ang importante makatulong man lang kay kung ano, kung may bakante kang pera, kasi kung need, hindi ba sumasakit yung ulo niya, tinatanong niyo siya.
May ininda siya pre, parang, parang kumikirot yung ano niya.
Ay nako, kailangan talaga ipa-C T scan yan pre.
Oo. Parang kumikirot yung bandang dito niya pre, sa ilalim daw pre.
Yung kalagayan ni Mark, yung bandang bungo
Hmm.
Sa ilalim.
Baka may ano pre, baka may dugo kasi.
Huwag naman sana.
Kaya nga, eh, at, at least, at least ano, eh, kailangan talaga ipa-check up natin, ipa-C T scan natin para matingnan ba.
Oo. Yun lang inaalala ko.
Hmm.
Salamat pre, oh, nilabas ko lang kanina kasi wala tayong masyadong.
Hmm. Eh, okay lang, okay lang. Ang importante ngayon, na at least safe na siya.
Nandito na sa bahay.
Yeah, ito, uh, at least komportable ka na pre, hindi ka na problema.
Nakikita ko eh, may anak ko na. Oo.
Parang nai-stress ka sa nakaraang mga araw pre.
Ah, nangayayat nga ako pre.
Kaya nga, oo, oo nga, oo.
Konsumisyon, oh.
Naku, na, nako, nangangay, nangangayayat nga.
Konsumisyon na itong kumpare na kasi. Eh,
Hindi ka na nalagnat pre, hindi na.
hindi na, medyo, oh.
Kasi nung nag, nag-chat ka sa akin, ano ka, parang stress ka na.
Nilagnat talaga ako last year.
Parang di mo, di mo malaman yung nararamdaman mo.
Oo nga eh.
Oh, at least ngayon kondisyon ka na dahil ano.
Oo.
At least okay na si ano.
Kondisyon, kondisyon na.
Kondisyon ako kasi, kasi andito yung anak ko, andito kayo, mga mga kumpare, kaibigan ko, ayan.
Ah, ah okay lang. Oh, siyempre. So yan lang po tol ha.
So, dito lang yung update kay
Uh, ito na po yung request po ninyo na mabisita tayo si Mark. Uh, siyempre magbibigay tayo ng konti-konti lang kasi yun lang yung kaya natin.
so at least andito tayo.
Ayan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo.
Nandito yung sitwasyon ng anak.
Sa pasensya na po at hindi ako nakaabot sa
At sa kali, sa likod dito is
Ayan mga kumpare,
actual rescue sa kanya. Ang, ayan, nagpapasalamat nga pala ako sa lahat ng ano, lahat ng tumulong para mai-rescue itong bata to.
isa pa, kaibigan namin kay Lagi natin na hindi pa masyadong swerte talaga.
Kaibigan ko to, support Mark Rippy. Ayan.
Ayan, ganito lang guys.
Just love.
Maraming salamat po sa inyo.
Love you all.